Aries, ang pinapahiwatig, sa pamilya, dapat mong ipakita ang matinding pasensya sa iyong mga mahal sa buhay. May mga usaping maaaring magdulot ng tensyon, kaya mas makabubuting ikaw ang magpakumbaba at umiwas sa anumang alitan. Ang kalmado mong pagharap sa mga sitwasyon ay magdudulot ng mas maayos na samahan sa loob ng tahanan.
Sa usaping pera o pananalapi, ngayon ay isang magandang araw upang pagtuunan ng pansin ang pag-iipon, iwasan ang pagpapautang o paggastos sa mga hindi kinakailangang bagay. Kung may planong transaksyon na may kinalaman sa pera, tiyakin na pag-aaralan itong mabuti upang maiwasan ang posibleng pagkalugi. Sa pagmamahalan, ang pasensya ang susi sa pagkakaunawaan. Huwag hayaang makontrol ng bugso ng damdamin ang iyong mga desisyon, mas mabuting magsalita ng mahinahon upang maiwasan ang hindi pagkakasundo. Ang pagmamahal ay dapat palaging may kasamang pangunawa at respeto. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number eleven, number twenty-four, number thirty, number eight, number nineteen, at number thirty-six. Taurus, ayon sa iyong gabay, sa swerte ng araw, maganda ang iyong aura ngayon at maaaring dumating ang isang oportunidad na makakatulong sa iyong tagumpay. Gayunpaman, iwasan ang pagiging sobrang mabait sa iba, lalo na kung ito ay maaaring magamit sa iyong kahinaan. Sa negosyo at pakikipag-usap, kung may kaibigan o kamag-anak na nagyayaya sa isang negosyo, pag-isipan itong mabuti. Hindi lahat ng alok ay magbibigay ng mabuting resulta, kaya mas makabubuting maging maingat at huwag agad magdesisyon ng hindi sinasaliksik ang posibleng epekto nito. Sa relasyon at pakikipagkasundo, kung may deal o kasunduan na kailangang pag-usapan, makabubuti na isama ang iyong kabiyak. Ang kanilang pananaw ay makakatulong upang makabuo ng tamang desisyon at maiwasan ang hindi kanais-nais na resulta. Sa trabaho, maging handa sa anumang ipag-uutos ng iyong babaeng boss o ng isang nakakataas sa iyo sa trabaho. Maaaring siya ang maging dahilan ng isang magandang oportunidad na magpapalakas sa iyong karera. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number five, number fourteen, number twenty-three, number seven, number eighteen, at number twenty-one.
Gemini, ang pinapahiwatig ngayong araw, sa trabaho, ang tiyaga at pagpapasensya ang pinakamahalagang puhunan ngayon sa iyong trabaho. May ilang hamon na maaaring dumating, ngunit ang maayos mong pag-uugali ay mapapansin ng mga nakakataas. Ito ay maaaring magdulot ng magandang impresyon at mas maraming oportunidad sa hinaharap. Sa tahanan at pamilya, kung may kasunduan o desisyon na kailangang gawin sa loob ng bahay, maigi na ibigay mo ang iyong opinyon, ngunit kung may nararamdaman kang alinlangan, mas mabuting pigilan ang mga ito. Sa huli, nasa kanila pa rin ang huling pasya, kaya hayaan silang magdesisyon ayon sa kanilang kagustuhan.
Sa pakikitungo sa iba, sa anumang deal na kailangan mong harapin, siguraduhing suriing mabuti ang bawat detalye. Kung kinakailangang pumirma ng dokumento ngayong araw, tiyakin na alam mo ang lahat ng nakapaloob dito upang maiwasan ang pagsisisi sa bandang huli.
Sa pera o pananalapi, sa usaping pera, dapat mong ipakita ang pagiging matalino sa paggastos. Ngayong araw, mas mainam na magbigay lamang sa mga tunay na nangangailangan, lalo na sa iyong pamilya at minamahal. Huwag basta maglabas ng pera para sa iba nang hindi pinag-iisipan. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number three, number twelve, number twenty-seven, number six, number twenty-two, at number thirty. Cancer, ang pahiwatig ngayong araw, kung may kasunduan o deal na dapat pagdesisyonan, huwag nang mag-alinlangan. Ang enerhiya ng mga bituin ay nagbibigay ng swerte sa iyo, kaya kung may dokumentong kailangang pirmahan, ito na ang tamang pagkakataon, ngunit huwag kalimutan na bigyang prioridad ang usapan sa loob ng pamilya, lalo na kung may kailangang linawin o ayusin sa tahanan. Iwasan ang makipagtalo sa mga kamag-anak ngayong araw, mas mainam na umiwas sa diskusyon upang hindi masayang ang magandang pagsasama sa hinaharap. Minsan, ang pananahimik at pagpapasensya ang pinaka-epektibong paraan upang mapanatili ang kapayapaan sa pamilya.
Sa tahanan, ang pasensya ang magiging susi sa maayos na araw. Kung may tensyon sa loob ng bahay, mas mabuting ikaw ang unang magpakita ng pangunawa. Ang liwanag ng buwan ay nagpapahiwatig na ang pagiging mahinahon ay magdadala ng mas magandang relasyon sa loob ng pamilya.
Sa trabaho, makisama ng maayos sa mga kasamahan, kung may isyu sa opisina, mas mainam na peralin ang diplomasya kaysa sa padalos-dalos na desisyon. Ang iyong sipag at tiyaga ay mapapansin, kaya huwag palampasin ang pagkakataong patunayan ang iyong kakayahan. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number twelve, number twenty-eight, number sixteen, number thirty-three, number seven, at number forty-five. Leo, ang pahiwatig ngayong araw, iwasan muna ang pakikipagkasundo o paggawa ng deal, kahit pa ito ay sa isang matagal ng kakilala. Ang enerhiya ng araw ay nagpapahiwatig na hindi ito ang tamang panahon upang makipagsapalaran sa mga kasunduan na may kinalaman sa negosyo o pera. Mas mainam na pagtuunan ng pansin ang relasyon sa iyong mahal sa buhay. Sa tahanan, bigyan ng atensyon ang pagsasama ninyong mag-asawa o pamilya. Ang paglalaan ng oras sa kanila ay magdadala ng positibong enerhiya na makakatulong sa mas matibay na samahan. Ang araw ay nagsasabi na ang pagpapakita ng pagmamahal ay mas mahalaga kaysa sa anumang material na bagay. Sa trabaho, mas mabuting manahimik kaysa makisawsaw sa mga usapan na maaaring magdala ng hindi pagkakaunawaan. Ang mga bituin ay nagpapaalala na ang pagiging mahinahon ay makakatulong upang maiwasan ang hindi kinakailangang alitan. Sa pagmamahalan, iwasan ang pagsasalita ng mga salitang maaaring makasakit ng damdamin ng iyong minamahal. Ang liwanag ng araw ay nagpapahiwatig na ang pagiging maingat sa pananalita ay makakatulong upang mapanatili ang maayos na relasyon.
Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number twenty-one, number thirty, number eight, number fourteen, number thirty-seven, at number twenty-five.
Virgo, ang pinapahiwatig ngayong araw, sa anumang kasunduan ngayong araw, siguraduhin munang naunawaan mo ng lubos ang lahat ng detalye bago pumayag. Iwasang agad na sumang-ayon ng hindi muna sinusuri ang lahat ng maaaring maging epekto nito sa hinaharap. Ang gabay ng mga bituin ay nagpapahiwatig na ang pagiging mapanuri ay magdadala sa iyo ng mas magandang resulta.
Sa tahanan, magkaroon ng mahabang pasensya sa mga nangyayari sa bahay. Kung may nais kang ipayo sa iyong pamilya, siguraduhin na ito ay makakatulong sa kanilang pamumuhay. Ang liwanag ng buwan ay nagsasabing ang tamang payo ay maaaring magdala ng positibong pagbabago sa tahanan.
Sa trabaho, sikaping makapasok ng maaga at magpakita ng kasipagan. Ang dedikasyon mo sa iyong ginagawa ay mapapansin at maaaring magdala ng mas magandang oportunidad sa hinaharap. Ang mga bituin ay nagsasabing ang tiyaga mo ngayon ay magbubunga ng magagandang resulta. Sa pera, kung may extra kang pera, mainam na ilaan ito sa pag-iipon o pagtulong sa iyong mga magulang. Ang enerhiya ng mga bituin ay nagpapahiwatig na may paparating na oportunidad na maaaring magbigay sa iyo ng mas magandang kita sa hinaharap, kaya mas makabubuting maghanda ng maaga. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number fifteen, number thirty-six, number ten, number twenty-four, number forty-two, at number eighteen. Libra, ang pahiwatig ng buwan, ngayong araw, ang liwanag ng buwan ay nagbibigay ng senyales na ito ang tamang oras upang simulan ang iyong mga plano, lalo na sa usaping pangkabuhayan. Kung matagal mo nang iniisip na magsimula ng kahit maliit na negosyo, ito na ang pagkakataong pag-aralan at isagawa ito. Ang isang simpleng hakbang ngayon ay maaaring magbukas ng mas malaking oportunidad sa hinaharap. Pagdating sa pamilya, may posibilidad na may biglaang masasabi ang iyong mga kapatid na maaaring hindi mo magustuhan. Sa halip na agad silang awayin, subukan mong unawain ang kanilang punto. Minsan, ang di pagkakaunawaan ay nagmumula lamang sa kakulangan ng tamang komunikasyon. Mahalaga rin na makahanap ka ng oras upang dalawin ang iyong mga magulang kung ito ay posible. May mahalagang bagay kang malalaman mula sa kanila na maaaring makatulong sa iyong pamumuhay. Ang kanilang payo at karanasan ay maaaring maging gabay mo sa mga desisyong iyong gagawin. Sa usaping espiritual, ang pagbisita sa bahay ng Diyos kasama ang iyong pamilya ay makakatulong upang maalis ang anumang negatibong enerhiya na bumabalot sa inyo. Ang sama-samang panalangin ay magbibigay ng bagong sigla at linaw sa inyong isipan. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number sixteen, number twelve, number twenty-five, number thirty, number eighteen at number thirty-six. Scorpio, ang pahiwatig ng araw. Ang init ng araw ngayong araw ay nagpapahiwatig na ikaw ang may hawak ng desisyon sa isang mahalagang deal. Kung ito ba ay itutuloy o hindi, timbangin mo muna ang lahat ng posibilidad, huwag magmadali, ngunit huwag din palampasin ang isang magandang pagkakataon.
May ilang ideya ang iyong mga kapamilya tungkol sa posibleng pagkakakitaan, sa halip na agad itong tanggihan o sunggaban, pag-aralan itong mabuti. Ang tamang pagsusuri ay makakatulong upang hindi masayang ang anumang puhunan o pagsisikap. Sa usaping pinansyal, ito ang tamang oras upang mag-ipon. Ang perang may tatabi mo ngayon ay maaaring maging pundasyon ng iyong pinapangarap na negosyo sa hinaharap. Ang disiplina sa paggastos ay magiging malaking tulong sa iyong pag-asenso. Sa larangan ng pagmamahalan, ipakita mo ang iyong tunay na pag-ibig sa iyong mahal, hindi kailangang mamahaling regalo o engrandeng sorpresa. Ang simpleng lamang at atensyon ay sapat upang mapanatili ang matibay na samahan. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number twenty-one, number nine, number seventeen, number twenty-three, number fourteen at number thirty-six. Sagittarius, ang pahiwatig ng mga bituin, ngayong araw, ang mga bituin ay nagpapaalala na bago ka humarap sa mahahalagang usapan o desisyon, bigyan mo muna ng oras ang iyong pamilya. Mula sa kanila manggagaling ang positibong enerhiya na magdadala sa iyo ng swerte sa buong araw. Ang kanilang pagmamahal at suporta ay magbibigay sa iyo ng tibay ng loob. Maging mapagmasid sa paligid, may ilang pagkakataon na maaaring hindi mo agad napapansin, ngunit kung magiging mas alerto ka, mas madali mong maibibigay ang tamang payo o desisyon sa mga bagay na kailangang gawin. Sa usaping pera o pinansyal, kung mayroong kaunting ekstrang pera, magandang gamitin ito upang makatulong sa iyong mga magulang. Ang pagbibigay ng tulong sa kanila ay hindi lang isang responsibilidad kundi isang paraan upang ipakita ang iyong pasasalamat at pagmamahal. Iwasan mo munang tumanggap ng bisita sa iyong tahanan ngayon, may posibilidad na magdala ito ng negatibong enerhiya o hindi kaaya-ayang balita. Mas mainam na manatili muna sa loob ng bahay at pagtuunan ng pansin ang iyong pamilya at sarili. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number fifteen, number ten, number twenty-two, number thirty, number eight at number six. Capricorn, ang pahiwatig ng araw, ngayong araw, ipinapakita ng liwanag ng araw na ikaw ang may hawak ng direksyon ng iyong buhay. Anuman ang mangyari, panatilihin mo ang kasiyahan sa iyong puso. Kapag puno ng positibong enerhiya ang iyong kalooban, mas madali mong mahaharap ang mga taong makakausap mo ngayon, at hindi ka mahihirapan sa mga usapang may kinalaman sa trabaho o personal na buhay.
Iwasan muna ang pagpirma sa mga kasunduan na matagal nang nakabinbin. Kung hindi ito nalulutas sa mahabang panahon, maaaring may dahilan kung bakit ito hindi natutuloy. Maging matalino sa desisyon at huwag magpadalos-dalos. Kung may lakad o planong gawin kasama ang iyong minamahal, siguraduhin mong matuloy ito. Ang lugar na inyong pupuntahan ay may dalang positibong enerhiya na maaaring makatulong sa inyong pagsasama at sa iyong mga plano sa buhay. Sa trabaho, unahin mong gawin ang mga bagay na nangangailangan ng mahabang pasensya. Kung may mga kasamahan o boss na mahirap pakisamahan ngayong araw, piliin mong maging mahinahon. Ang magandang pakikitungo mo sa kanila ay maaaring magbunga ng mas magandang oportunidad sa hinaharap. Sa pagmamahalan, kung may extra kang pera, bakit hindi gumawa ng isang simpleng sorpresa para sa iyong mahal? Hindi kailangang magarbo, basta't mula sa puso, ito ay magpapalakas ng inyong samahan. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number sixteen, number twenty-two, number thirty, number nine, number eighteen at number thirty-six. Aquarius, ang pahiwatig ng buwan, ang liwanag ng buwan ay nagbibigay ng senyales na ang iyong mga plano sa negosyo ay may dalang positibong enerhiya. Kung may nais kang simulan, ngayong araw ay magandang pagkakataon upang pag-isipan ito ng mas mabuti. Ang tamang paghahanda ay magdadala ng tagumpay. Kung may hihiling sa iyo ng pagsama, lalo na ang iyong mga magulang, pagbigyan mo ito. Ang kanilang mga payo at karanasan sa buhay ay maaaring makatulong sa iyo sa mga desisyong iyong gagawin. Sa usaping pinansyal, kung may pag-uusap tungkol sa pera sa loob ng tahanan, suportahan mo ito lalo na kung may kinalaman sa negosyo. Siguraduhin mong mayroon kang sariling plano at pag-aaral sa anumang pagkakakitaan upang hindi masayang ang anumang puhunan. Sa trabaho, ipakita ang iyong sipag at tiyaga. Ang pagiging maagap sa iyong mga gawain ay magbibigay sa iyo ng magandang reputasyon sa mata ng iyong boss. Ang iyong pagsusumikap ay maaaring magdala sa iyo ng mas malaking oportunidad sa hinaharap. Sa pag-ibig, ay iwasan ang mga salitang maaaring magdulot ng sama ng loob sa iyong minamahal. Ang panunumbat ay hindi makakatulong sa inyong relasyon. Mas mainam na pag-usapan ng maayos ang anumang bagay upang mapanatili ang maayos na samahan.
Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number twenty-one, number fourteen, number twenty-three, number eleven, number eight at number thirty-six. Pisces, ang pahiwatig ng mga bituin, ang kislap ng mga bituin ay nagpapahiwatig na ito ay hindi ang tamang oras upang makipag-usap sa mga dating kausap sa negosyo o anumang kasunduan. Wala kang makukuhang bagong impormasyon mula sa kanila. Kung may bagong kontrata na kailangang pirmahan, maaari mo itong gawin ngayong araw. Mag-ingat sa kalusugan ng pamilya, maging mapanuri sa kanilang pangangailangan, lalo na kung may mga nararamdaman silang hindi pangkaraniwan. Ang wastong pangangalaga ay makakaiwas sa anumang hindi inaasahang problema sa hinaharap. Kung may pera kang nakalaan, unahin ang pangangailangan ng iyong minamahal, ngunit kung may investment na inaalok sa iyo ng iyong anak o isang malapit na kamag-anak, pag-aralan mo muna itong mabuti bago sumama sa kanila sa pagpapasya. Ang tamang pag-aaral sa mga oportunidad ay magbibigay ng mas malaking benepisyo sa hinaharap. Sa trabaho, pairalin ang tiyaga at dedikasyon, ang pagsusumikap mo ngayon ay magdadala sa iyo ng tagumpay sa hinaharap. Huwag sumuko sa anumang pagsubok, ang bawat hakbang na ginagawa mo ay patungo sa iyong inaasam na pag-asenso. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number fifteen, number ten, number twenty-five, number thirty, number nineteen at number thirty-six.